Idol, maganda siguro magtayo ka na sarili mong gym. Tapos turuan mo yung mga kabataan ng tamang workout, health at fitness dyan sa community mo. Napakaganda na sinabi mo. Di ba nga, alam mo naman na magiging future parent na kami ni Sarina, bagong bahay, adulting, naka-pay the bills, namimili kami ng taping, yung worth our time, lalo na't matanda na ako. Siyempre magkakasakit din tayo kahit saan tayo pumunta, ganun talaga pag tumatanda, kahit gaano ka-healthy at fit. Ang question ko dyan sa napakaganda mong idea, sa tingin mo ba ilan na mag-e-enroll at magkano ang enrollment fee sa gym at ilan oras ang time ang gagawin ko sa gym para itutok dun na mawawala sa paggawa ng ganitong content sa inyo, ng kanta, ng time ko sa misis ko, sa ibang business namin, family time, quality time, peace of mind. Napakaganda eh. Pero matagal ko na inisip talaga magtayo ng gym. Di ko talaga nakita paano ako kikita. Kung may magandang mag-suggest dyan, sige, thank you. Diba? Yung worth it kaysa mag-taping ako ha. Tama kayo. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Alam nyo yung mga sinasuggest nyo, yung gawa ka ng pelikulang Wolverine. Oh, sino magpo-produce? Sino mag-direct? Sino script? Sino manunood? Siyempre, yung magpo-produce niyan, expect niya, kikita siya, yung mag-direct niya, ganun din. Siyempre, ako din, di ko naman gagawin na libre. Hayaan nyo guys, pagdasal nyo kami ni Mrs. na pag mayaman na mayaman na kami, lahat yan charity. I'll spend time teaching people how to work out. Ayoko lang talaga pasukin ang mundo ng politics. Gusto ko lang dito lang sa social media, kung talagang, di ba, super <laughs> rich na kami, edi I'll spend time teaching you guys. Yung mga fitness videos nga, hindi nga actually sumisipa. Sumisipa yung mga panlalait sa akin. Tsaka pambabash sa mga kanta namin. That's reality of life.